Good morning mga katropa. Welcome po sa aking YouTube channel. Narito po ako ngayon para balikan po si Kuya Nomer ba yun? Yung pangalan niya. So yung asawa po niya ay isang buntis na ating po na-vlog nung una. Ay meron po kasing nagpahatid ng tulong ng isang sponsor na nagbibigay ng tulong para sa kanilang mag-asawa at sa kanilang mga anak sa pamamagitan po ni Ma'am Samantha Grace ng Singapore. Yan, shoutout po kay Ma'am Samantha Grace ng Singapore at kay Ma'am Monay ng Bicol. May nagpaabot po ng konting tulong kaya atin po siyang babalikan para makamusta mga katropa. Samahan niyo po ako. Okay. Puntahan po natin ang bahay ni Kuya Nomer. Punta po tayo ng Saluysoy. Saluysoy ito po ng papuntang Trece. Siya po ay isang hallowblock maker si Kuya Nomer. Yung asawa niya ay isang buntis. Sabi niya nung nakakausap ko nung una ay manganak siya nung November. November yung kanyang kabuwanan. Tao po. Oy, morning. Ano, kamusta na kayo? Nakatropa, no? Nakapanganak na pala si... Anong pangalan mo ate? Nalimutan ko. Ang hirap kasi bigkasin yung pangalan mo.
Sargeline.
Sargeline.
Kailan ka nanganak, ate?
Nung 26 po.
26. Ano yan, lalaki?
November.
Wow, junior na yan. Ah, junior na.
<laughs>
Ha? Junior? O di ano? Tama na yan? Ha? Tama na yan?
Papa-inject na ako.
Oo, tama na yan. Ito mo, apat na yung anak mo kasi oh, sabi ng mga ano nyo, yung inyong mga viewers at yung lalong-lalo na si Ma'am Samantha, no?
Doon kay Papa mo.
Si Ma'am Samantha Grace yung nagpaabot ng tulong sa inyo, tsaka si yung Bicol Mona, ano, si Ma'am Bicol Monay. Nagbigay sa iyo. Kaya sabi ko sa inyo, di ba, babalikan kayo once na may magbigay ng tulong dito sa inyong mag-anak. Wala kayong ano, yan. Kumusta na ano? Kumusta na yung kalagayan nyo ngayon? Matagal tayong hindi nagkita.
Medyo okay naman po kasi nakaraos na.
Oh. Medyo okay na, nakaraos na. Si baby sa'yo na, Dede.
Opo, sa akin.
O, dapat pala lagi kang kumakain ng mga masustansya, mga gulay, malunggay, ganyan, para ano, may gatas ka.
Ano, si baby na. Huwag mo anuhin kay tulog.
Ba't kinalbo tong isa si ano?
May ano po eh, may
May kuwan yung ulo niya.
mga balakuba.
Ah, may sugat-sugat.
Oo, balakuba.
Parang balakuba.
Naku, baka napatulad siya sa akin. May sakit sa balat na psoriasis. May psoriasis kasi ako eh. Kaya ako'y nagpapagaling pa. Kaya bihira na ako mag-vlog muna ngayon. Oo. Kasi nga pag umaatake yung aking ano, pag may nakakain ako na sa balat ko, nangangate.
Eh, pag allergy.
Kaya ako'y hindi ano, hindi na masyado muna ngayon
Hindi po, sa ano lang po yata doon, sa shampoo.
sa shampoo niya.
Oo.
Ay, wag mong sa shampoo ng matapang. Yung mga mild lang, yung mga pang ano, mga mild na shampoo katulad siguro ng yung mga Dove, yung pambata, yung baby bath.
Kaya nga po. Ano yung ganun?
Yan, oh, yung gamit niyo sa baby nyo. Kung nagamit kayo ng shampoo ng pang baby, yan ang gagamitin mo rin sa kanya.
Opo.
Bumili kayo ng shampoo yung pang baby. Para ano, kasi para din sa baby niyo yan.
Ah, alis ka dyan.
O bakit naiyak na si ano? Anong pangalan nito?
Kuray po.
Kuray. <laughs> Ang cute naman ang pangalan mo, Kuray.
Ang hilig talaga mag.
Ano ba?
Ah, may extra na magagawa. Ah, di may katulong ka nang magawa.
Hindi, gagawa po kami kay mamaya. Kaya ayun yan. Opo.
Oh. Ah, sila pala yung mag-extra dito, yung nadaanan ko kanina sa ano.
Yan po yung mga kasamahan dati ni ano, kay Michael.
Hindi.
Ay, po yung nasa lubong namin yun.
Oo. Ah, saan kasamahan dati ni Michael? Saan?
Diyan sa Docampo po.
Ay, kayo ba yung napagtanungan ko doon una? Kayo yon?
Ay, hindi ho.
Ah, hindi.
Baka po, bakit po?
Kayo pala yung magbagong gagawa ng hallowblock dito.
Extra lang po kami.
Ah, extra lang.
Doon po kami nagagawa sa
Ba't ayaw nyo maging bida?
<laughs>
Puro extra lang. Ah.
Hindi po eh, may amo rin po kasi sila eh. Wala lang yata silang materialis.
Ah, wala lang sila ano, kaya ano, extra muna sa sayo, mga assistant mo. Ikaw ang bida rito.
Mm.
<laughs>
Para maganda rin naman po yan na may katulong ako kasi hirap po pag ano, mag-isa lang.
Kontrabida.
Oy, alis. Doon ka, doon, doon.
Mahirap pag mag-isa kasi
Doon ka, yung cellphone mo doon.
<laughs> Malungkot.
malungkot ba?
Bukod sa malungkot, lahat galaw mo.
Oo. Lahat, yung halo, hakot ng buhangin, ganon.
Paggawa ng hallowblock.
Paghahalo ng ano, ng semento. Mm. Ang dami niyong gawang hallowblock ngayon. Oh, dahil tatlo kayo.
Opo. Ah, yung ilang araw din sila po
Oh.
Doon ka, kaya
nakapag ano, extra.
Ah?
nagbibidyo nga si Kuya.
Ah, ilang araw na?
Ilang araw rin sila nakapag-extra.
O, yung mga una mong ginawa, wala na, no? Nabili na?
Hindi na po, wala na po.
Oh. Wala na, mga bago na yan lahat eh, oh.
Opo.
Ayan. Oh, bakit naiyak si Kuray? Kuray, ba't ka na umiiyak? Nagugutom ka na? Paano nagugutom na si Kuray?
Alam ko naman po yan, pag ganyan eh.
Ah?
Gutom na yan pag ganyan.
Mm. Mm. Ito yung mga anak ni Kuya Nomer, ayan, oh.
Tayo mo.
Naglalaro sa lupa. Oh.
Tingin ka doon sa video, okay, para makita ka ni Ma'am Samantha.
Oh, kamusta na yung mga araw nyo nung hindi ko kayo napuntahan dito? Anong ginagawa? Ganito rin?
Ito din.
Hmm?
Ganito rin po. Wala rin naman pong ibang gagawin kundi maggawa.
Hmm. Kaya nga ang bilin ni Ma'am Samantha sa inyo mag-asawa ay tigilan na yung pagpaparami ng anak kasi ang hirap nga naman ng buhay. Ang hirap magbuhay ng mga bata ngayon, lalo na pag nagsilakihan yan.
Kaya nga po eh.
Oo.
Kaya gulo.
Oo.
Mabuti na lang kung merong trabaho na maganda para mapag-aral yung ano, maayos.
Oo. Oo. O kaya nga, dapat naiisip nyo talaga yan. Kaya ngayon naka-junior ka na,
Opo, kaya tama na po yan.
tigil na talaga.
Jackpot ka niya.
Baka pagbalik ko dito, lobo na naman ang tiyan ni ano ha?
Ay, hindi po.
Ni ate.
Akin na Zero.
Baka after a few months, iba na, nananaba, yung pala, iba naman, iba na tumaba. Ha?
Hindi na po.
Oo.
Akin na, akin na.
Tama na po muna yung apat.
Tama na muna, hindi ibig sabihin dadagdagan pa. Ha?
Hindi naman po.
<laughs> Stop na talaga.
Yung ano ba? Tama na po. Opo.
Oo, kasi nga apat na naka-junior ka na eh.
Habang naghihintay ng ano kasi bawal pa naman siya.
Oo. Kahabol mo ng lalaki, o yan, nakalalaki ka na.
Bawal pa naman siya ano yung ano yun yun be? Yung oh, legit bawal pa naman kasi
Like
Ay, oo, hindi pa siya pwedeng ligate kasi bata pa kayo, eh.
bata pa.
Bata pa tong asawa mo eh.
Mm.
Oo.
inject muna daw.
Paano na lang namin po.
Gamit ng kapote. Yan, para sigurado.
Hindi po ano, pa-inject na lang po.
Ha?
Para sigurado yung sa mga family planning na ano, health center.
Oo. Narito pa ako para ipaabot yung pinapaabot na tulong ni Ma'am Samantha Grace, no, from Singapore at kay Ma'am Bicolanang Maray dito sa mag-asawa, no, na bagong panganak si ate.
Oo.
Ayan, nakakuha na ng junior. Kaya ang sabi ni ate sa inyo ni Ma'am Samantha Grace ay tigil na raw yung pagpaparami ng baby.
Oo.
Pas na to, 3 angels and 1 boy. Ayan, naka-junior na si kuya. Kaya ito yung pinaabot na tulong nila, no, nila Ma'am Samantha Grace. Ito ma'am, bilangin natin. Oh, wow, ang sarap naman. Sana ako din meron. Oh, kailan kaya ako magkakaroon ng ganito, mga katropa? Oh, yan, pinabibigay ni Ma'am Samantha Grace at ni Ma'am Bicolanang Maray. Yan. Nagpaabot po si Ma'am Samantha Grace kay Kuya Nomer at sa kanyang asawa ng 2,000 pesos. Yan po. At maraming maraming pong salamat, no, kay Ma'am Samantha Grace. Sana po ay hindi po kayo magsawang tumulong sa mga katulad nila Kuya Nomer. Ayan, ano masasabi mo ngayon kay Ma'am Samantha, kay Ma'am Bicolana Maray?
Maraming salamat po, Ma'am Samantha, tsaka kay Ma'am Bicolana sa tulong na binigay niyo po sa amin. Sana po marami pa po kayong matulungan.
Ikaw ate, anong mensahe mo kay Ma'am Samantha? Baka sakali eh. Oh.
Maraming salamat po, ma'am, sa na binigay niyo po sa amin. Makakatulong na po ito sa pagkain po namin tapos sa mga anak po namin. Salamat po ulit sa inyo.
Ayan. At congratulations ha, tatay ka na naman. Panibago na naman, ayan, naka-junior na. Ano pangalan to? Nomer Junior.
John Nomer po.
Ha?
John Nomer.
Ah, John Nomer Junior. O kailan ang binyagan niya?
Pag ano, pag may ano po dito eh, pag may libreng binyagan po dito sa ano.
Ah. Oh. Ah, may libreng binyagan? Dito sa 13?
Meron po raw.
Sagot nila ang gastos?
Meron. Opo. Ay, hindi.
Ha?
Sa City Hall meron.
Pabinyag lang.
Ah, pabinyag lang. Pero yung handa sa inyo.
Hindi po.
Yun, pinag-iipunan nyo na. Ha?
O, pag ano, yung tabi-tabi ano ng,
Oo, kailan ba ang binyag niya?
oo, baka itong December ba yun, be? Yung sabi na ano, may libreng binyagan dito.
Oh, ngayong December? O edi ano, sino mga ninong ito? Itong mga extra mo?
Wala pa kaming nakita.
Ha?
Pwede naman sila mag ano.
Oo. O ako, pwede rin ninong kung gusto mo. O, gusto mo akong kuning ninong ng iyong mga anak. Yan. Nininong tayo dyan para mabinyagan yung iyong ano, junior. Saan gaganapin yan?
Ay, nak, malaglag ka na.
Sa Manila Hotel?
<laughs> Sila.
Ha? Oo, eh, mangangarap ka din lang. Sagarin mo na. Tayo, saan ang kainan niya? Para masarap-sarap ang ating kain.
Ay,
Ah.
pag meron po ano.
Ayun, may ipon.
Opo.
Oh, hindi, kahit dito na lang sa ano nyo, sa area nyo dito. Maganda nga dito.
Maganda lang naman po talaga yung ano, na aba, may katulad sa may resort, no?
Ganda. Mm. Eh, oo, ganyan.
Maganda naman.
Oo, maganda talaga doon. Eh, handa mo pera mo doon.
Shirt sa dagat yun.
Mm.
Kaya malakas-lakas talaga yung ano doon.
Mm, yan.
Video-video okay.
Total, malakas na yata haloblakan nyo ngayon. Ano, ito mo, yung nung nakaraan, nawala na. O, bago na lahat to eh.
Baba.
No?
Opo.
No.
Baba mo to.
Kaya, ano, maganda yung panahon nyo ngayon at makakarami na kayo ng hollow block.
Baba. Hindi na.
Wala na po kayong materyales, yan na lang.
Ayan na lang.
Ah.
Eh, paano yan pag naubos?
Wala na. Magpapadeliver naman kung kailan darating.
Ah, pupunta ngayon yung boss nyo para ano, madeliveran kayo ng buhangin at saka simento, no?
Ah, hindi rin naman po kasi maano eh. Yung, halimbawa may, yung amo namin nag-ano na, nag-order na para hindi ba kami mabitin sa pagtrabaho.
Mm.
Mahirap lang.
O kasi ayan, baka nga maya ubos nyo na yan eh, no?
Oo nga po. Ang mahirap lang nun pag ano, pag yung inorderan niya natukod, yung katulad sa ano na standby.
Kakaunti na lang. Oo.
Kasi pila yun dun sa ano.
Na-pending
Sayang naman yung ano nila habang may katulong ka para mas marami kayong magawa, no?
Opo. Yun na nga lang po ang gagawin namin. Alam naman nila na ano po.
Oo. At saka hindi ka masyadong hirap pag kayo tatlo. Kasi nakakapag-relax-relax ng konti.
Hindi po. Opo.
Kasi pag nag-iisa nga naman, sa'yo lahat ano, halo ng
Sa akin po lahat.
gawa.
buhangin, hahaluin yung saka yung semento, no? Tapos hahakutin mo pa dito uli.
Saka matilya.
Tapos,
Oo.
Mm.
Iya ano lalagay.
Oo. Medyo matagal ang proseso, no? Pero pag tatlo, mabilis.
Be ah.
mabilis lang.
O, makakarami kayo.
Be ah.
Mm.
Kaya ano, nagugutom na siguro to si ano, kaya ganyan iyak siya na iyak.
Oo nga po, nabilhan ko ng mga
Wala ba nadaang pandesal dyan? Para pag umaga, bibili kayo pandesal. Para mga bata.
Yun nga, mahirap eh pag ano. May mga nadaan po dito ng pandesal, mahirap pag wala na pambili.
Walang pambili. Hindi, pag suki mo na yung nagpapandesal, tangan mo.
Utangan.
Oo.
<laughs> Utang.
Sabi mo, boss, pautang muna. Walang ano eh. Wala kaming pambili eh. O, total, suki na naman kita. O, gusto mo, palit na lang kamo. Pandesal o sa hallowblock.
<laughs>
<laughs> Sap kayo.
Mabigat yun.
<laughs> O, 10 hallowblock, 10 pandesal.
Ah,
O. <laughs> Nagbibiro lang ako mga katropa.
dahil
Para medyo hindi seryoso usapan. Ito yung area na ginagawa nila mga katropa, no? Yan. Ito yung gagawin. Marami silang nagawang hallowblock ngayon dahil may katulong na bago si Kuya Nomer, tatlo daw sila. Kasi mahirap nga naman magtrabaho mag-isa. Sa kanya kasi lahat pag siya mag-isa, hahakutin yung buhangin, hahaluin, at pagkatapos ilalagay doon sa kanilang machine. Yan, sa machine na ginagawaan.
anak ba?
Yan. Yan, shoutout nga po pala no sa ating mga OFW, sa lahat po ng mga OFW, kung saan man po kayong lupalop ng mundo naroon, ay sina-shoutout ko po kayo. Yan. At kay Ma'am Samantha Grace, no, marami pong salamat sa ibinigay niyo pong tulong dito sa mag-asawa. Yan, na nakaraos na at nakapanganak na si ate. Ma'am Samantha Grace at kay Ma'am Bicolanang Maray, marami pong salamat no sa lahat ng tulong na ibinigay niyo. At sana po ay huwag po kayong magsawang tumulong sa ating kapwa na katulad nila Kuya Nomer. Maraming marami pong salamat at kayo na po ang bahalang umintindi kung ano man ang mangyari sa kanilang pamilya, no. Maraming salamat po. Yan, shoutout po sa lahat po ng aking mga subscribers at sa lahat ng mga viewers po no, sa aking YouTube channel. Maraming maraming pong salamat sa suportang binibigay niyo po ninyo. Binibigay niyong suporta no, kay Dan TV Vlogs. Marami pong salamat.
Yun ang mga
Ay mga katropa, no, ganito pala yung pagpaprocess ng ano, hallowblock. Akala ko puro buhangin at simento lang. Yung pala yung minimix nila ng ano, lupa. Pampaano ba yung lupang yan? Para ba't hinahaluan ng, alam niya ng mga ano? Yung mga, oo, na talagang hinahaluan ng lupa.
Hollow blocker? Oo, alam ko. Opo.
Ah, sa isang ano, yun ba, sa isang supot na yun, ilang pirasong ganyan na lupa ang ihahalo ninyo?
Dalawang ano, dalawang, hindi po, sa bawat isang halo namin, dalawang lupa, apat na buhangin.
Ah, ano, 1, 2, 4, ganon.
Parang lumamang yung buhangin.
Yun, lamang yung buhangin. Para pampakunat pala yan sa ano, no, dito sa hallowblock.
Opo, para dumikit lang sa ano. Opo.
Ayun, ganun.
Parang ang ano niya,
Kaya pala minsan no, yung hallowblock mahirap tibagin kasi makunat. Yung pala may halong lupa.
oh, yan, pang ano, yung para dumikit lang ba yung ano nila, yung simento, tapos buhangin, diyan na ano, sa pagmalagkit.
Mm. Ayun.